Magandang araw, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Mabilis na tinapos ngayong araw ng House Committee on Appropriations ang pagdinig sa budget ng Office of the Vice President para sa taong 2024. 21 mambabatas ang pumabor sa mosyon ni Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos na tapusin agad ang deliberasyon sa budget ng OVP. Ayon umano ito sa matagal ng tradisyon na pagbibigay ng parliamentary courtesy sa Office of the Vice President. Mabilis naman tinapos ng presiding chair na si Davao de Oro 1st District Representative Maria Carmen Zamora ang diskusyon sa budget. Bago ito, prinisinta ni Vice President Sara Duterte ang panukalang 2.3 billion pesos na budget ng kanyang opisina para sa susunod na taon. Iniulat ni Duterte ang pagpapatupad ng mga flagship project nito noong unang semester ng 2023, gayon din ang pagbubukas ng tatlong satellite offices nito sa Bangsamoro at Bicol Region para mapalawak ang kanilang mga programa at serbisyo. Kabilang din sa nagawa ng opisina ang mga programang libreng sakay, magnegosyo, taday, pamimigay ng libreng school supplies, gayon na rin ang medical at burial assistance program. Planong paimbestigahan ng ilang senador ang insidente ng road rage na nangyari sa bahagi ng Welcome Rotonda sa Quezon City na nag-viral kamakailan. Naghain ng resolusyon sina Senate President Juan Miguel Zubiri at Senator Pia Cayetano na humihiling na imbestigahan ng Senado ang insidente ng road rage na kinasasangkutan ng isang retiradong pulis at isang siklista. Sa pamamagitan ng Senate Resolution No. 763, ipinahayag ng mga mambabatas na maituturing na seryosong kaso ang naturang insidente na may kaugnayan sa pampublikong kaayusan at kaligtasan na hindi maaaring masolusyonan ng simpleng usapan lamang. Inilahad din sa resolusyon ang konsepto ng road sharing kung saan pantay-pantay ang karapatan ng lahat sa paggamit ng mga pampublikong kalsada. Ayon pa sa resolusyon, mahalagang maprotektahan ang mga siklista sa kanilang paglalakbay sa pamamagitan ng paglalagay ng mga physical barriers para sa kanilang kaligtasan. Nakabatay din ito sa Senate Bill No. 1290 o ang Walkable and Bikeable Communities Act. Kasabay nito, inihayag nina Cayetano at Zubiri ang pangakong pagtataguyod ng isang ligtas, inklusibo at maunlad na lipunan para sa lahat.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga ahensya ng pamahalaan na gawin ang lahat ng makakaya upang mapanatili ang abot-kayang presyo ng bigas sa bansa. Sa isang pulong na ginanap sa Malacañang kasama ang Department of Agriculture at ng Bureau of Customs, ipinag-utos ng Pangulo na gawin ang lahat ng legal na hakbang para makontrol ang presyo ng bigas. Pinatitiyak din ng Pangulo na makakarating sa mga magsasaka ang iba pang suportang mekanismo para sa kanila. Nagpahayag ng pag-alala si Marcos sa patuloy na pagtaas sa presyo ng bigas bunsod ng mga napapaulat na kaso ng hoarding at ang epekto ng sunod-sunod na bagyo sa bansa. Gayunpaman, sinabi ng Pangulo na may sapat na supply ng bigas ang bansa batay na rin sa datos mula sa DA. Samantala, iniutos ni Marcos sa BOC na mas paigtingin pa ang kampanya laban sa mga smuggler at hoarders ng bigas at ang posibilidad na i-donate ang mga nakumpiskang bigas sa Department of Social Welfare and Development. Sa ibang balita, pararangalan ng Manila Cathedral ang dalawang dating kardinal at pinuno ng Archdiocese of Manila. Isang misa ang isasagawa bukas ng tanghali na pangungunahan ni Antipolo Bishop Ruperto Santos para ipagdiwang ang ika-95 kaarawan ni Jaime Cardinal Sin. Pagkatapos ng misa ay babasbasan ang libingan ni Cardinal Sin. Bubuksan naman ang isang exhibit tampok ang mga litrato at memorabilia ng kardinal. Isa pang exhibit ang bubuksan bilang pag-aalala naman sa ika-50 anibersaryo ng pagkamatay ni Rufino Cardinal Santos. Bago ito, pangungunahan ni Bishop Teodoro Buhain, Auxiliary Bishop Emeritus of Manila, ang misa ng alas 10 ng umaga na susundan ng pagbabasbas ng libingan ng kardinal. Si Cardinal Santos ang kauna-unahang Pilipinong pari na itinalaga bilang kardinal. Naglingkod siya sa Archdiocese of Manila mula Pebrero taong 1953 hanggang Setyembre 1973. Humalili sa kanya si Sin mula Marso 1974 hanggang Setyembre taong 2003. Mas kilala siya bilang isa sa mga pangunahing tauhan sa People Power Revolution noong 1986. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.